Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
Andun na. Wala na, patay na yun. Hindi na mabuhay. Yun. Yun mga paps, oh. Peking duck po yata yan. Kunin natin. Malalim yata to. Oops. Ow! Putik. Ah, ano lang. thirty meters. Layo. Ayan. Yan. Peking duck. Doon tayo tumira. Sa may pinakahuling puno. Yan. Peking duck. So, ikot-ikot pa ako. Merong isa doon mas malayo. Try lang natin.
Yun. Sa pool. Sa pool. Oh, mas malayo kaysa kanina. Lulusong na naman ako sa tubig nito para pulutin. Okay. Mantap. Lulusong na naman ako. Mas malayo to. thirty-five to forty meters. Ah. Ay ano, forty to forty-five meters pala, layo. Doon banda. Tara, samahan niyo ako mga paps. Ah. Lalim ito. Naku po. Ay, ay, aw. Ah. Lalim. Ay, putik. Update ko na lang kayo pag andun na ako sa ano. Andun na ako sa uh, uh, aking uh, huli. Malalim masyado, baka mahulog ko yung cellphone. Andun pa mga paps. Oh. Ah, grabe, malalim, tagal ko makausad. Putik, basang-basahan ako. Hanggang uh, lagpas. Pusod ko na yung tubig. Tik. Basa yung alaga natin. <laughs> Okay, so ayan. Pangalawang huli. Ito mga ano pa to, medyo inakay pa tong mga to. Doon tayo. Layo. Ang galing ng tsamba. Pati basa, damit ko basa na rin. Uh, Nahirapan. Sige yan. Dalawa na. Iwan ko pala yung bala ko dito. Yan mga paps, stay tuned at uh, ako'y mag-ikot-ikot pa. Sana meron pa.
So yun mga paps, nakadali na naman ako ng mga uh, pangulam. Bali, hindi muna ako mananamba ngayon dahil ibang panahon, parang uh, gustong umulan. So nag-ikot-ikot lang muna ako, baka sakaling uh, makadali ng ano, makatsamba ng wild duck kasi yun ang pakay ko talaga, pero wala. Parang uh, Peking duck po ata itong mga nahuli ko. Dahil uh, magkawig siya sa paa ng ano, uh, wild duck, pero may kaliitan nga lang, hindi katulad ng wild duck, malalaki baliwis or yung uh, tinatawag na mallard duck. So yun lang mga paps, uh, sa mga napadaan sa aking uh, YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, then hit yung notification bell para lagi kang update sa susunod pang mga video. So ganun lang po mga paps, maraming salamat sa panonood at uh, walang sawang uh, pagsuporta sa aking uh, munting channel. Uh, ulitin ko, maraming salamat, babu.